Ito na yung tanim kong kamuting kahoy. Ayan oh. Ayan guys. Oh. Tumubo na sila, tumubo na. Guys, hindi sila pare-parehas ng tubo ito. Tapos may maliit. Mayroong mas malaki. Ito malaki na siya oh. Oh. May pa isa oh. Yan. Ayan guys oh. Yan. Yan ang tanim kong kamuting kahoy ngayon. Ay, malalaki na siya eh. Iba malalaki. Iba naman maliliit pa. Alam mo guys kung bakit nilagyan ko siya ditong kanal ganyan. Yan. Tapos nilagay ko dito yan. Pag ganun dito. Yan, para umuumbok yung ano. Umuumbok yung puno ng kamuting kahoy. Yan. Kasi kung sakaling magkalaman siya, yan. Dito lang siya oh. Pag magkalaman siya. Kaya kung malambot ang lupa, malaki rin ang ano. Saka yung ginawa ko itong parang kanal. Yan guys. Iwas din ito pag halimbawa magkatubig, magkabaha. Yan. Nailibit yung mga kamuting kahoy. Tapos dito yung tubig. Kung halimbawa medyo mababaw na, hindi na siya magpundo. Kasi nasisira itong kamuting kahoy pag ano eh. Yan, yung ginagawa ko guys oh. Inuumbo ko yung dito. Inuumbo ko pag ganun. Yan. Yan. Kaya parang may kanal-kanal. Akala mo guys kanal. Yan. Pinauumbo ko yan. Ito di pa tapos oh. Yan. Ito nagawa ko na dito sa bila. Yan. Tapos habang tumutubo yung ano guys, yung tumutubo yung kamuting kahoy, mayroon naman akong hinabol ito ampalaya. Ayan oh. Magapang na. Para habang tumutubo yung kamuting kahoy, may habol na ampalaya. Ayan oh. Oh. Sabay sila. Kasi tumataas naman yung ampalaya eh. Lalagyan ko siya ng gapangan. Yan oh. Buhay na, mayroon pang may maliliit pa. Ayan. Yan, ay pa oh. Ampalaya. Hindi lang kamuting kahoy, ampalaya, tsaka kamuting kahoy, ampalaya, gabing laing, gabing violet. Ayan oh. Aswite. Halimbawa guys, ayan mangga. Oh. Saka saging. Oh. Thank you for watching.